Yo guys! Siyempre, nandito tayo ngayon sa palayan. We're in, ayan o. Ayan o. Yan. Butil ng palay. Na talaga naman pong nagki-create ng hysteria sa mga tao dahil sa sobrang laki daw per kilo ng bigas. <laughs> Siyempre, para sa aming mga nagtanim, may libre na naman kaming kakainin. O, hindi na naman bili-bili. Yung mga iba po kasi niyan, ayan, tulad nun, malapit na yan. In few days time, ah, uh, aanihin na po yan. Okay. Ayan o, yung mga yun. Oh, tag-ani na ho. Pero yung mga iba, eh medyo hindi pa masyadong naaani or maaani. Dito tayo ngayon sa bukid eh. Tagal na hindi ako nagbukid dahil sa aking paa. Ayan, hindi ho sa rayuma ha. Ayan o, ayan. Lapit na yan anihin. In few days time, maaani na ho yan. Pero ibibilad pa ho namin yan. Solar, solar dryer ang gamit namin. Ayan. In few days time, baka pag na uh, post ko na to, eh naani na ho mga yan. Oh, diba? Kita nyo naman guys. Gold na gold. Oh. Ang butil ng mga palay. Oh, diba? Hmm. Yan pa. Eto, hindi pa masyado. Wala pang, hindi pa pwedeng anihin. Ayan. Ah, uh, nabumubunga pa lang. Pero mga yan, ayan, pwede na yan. In few days time. Hmm. Makakapag-ani na kami at makakakain na kami ng bagong ani. Tignan natin kung masarap yung mga variety na naitanim ho namin. Ayan o. Oh, kita niyo yan. Pero syempre, <laughs> hindi naman yan ang kakainin namin. Ida-dryer pa yan. After that, imimil. Oh, di ba guys? Imil natin. And then, pag namil na, tsaka na diretso. Kain na. Oh, di ba? Oh, so, yan. Kita ho ninyo. Pwede na ho yung anihin. Oh, di ba? Oh, see? <laughs> So, may kakainin na kami in few days time. Yan. Sana ho, hindi umulan, makulimlim pa naman, oh. Makulimlim ng langit. May aeroplano pa, oh. Ayun, oh. Oh, hindi ko alam kung kanino yan.
<laughs> Yun. So kita naman ho ninyo, may mga iba po na hindi pa pwedeng anihin. May mga late naming naitanim. Katulad ho na ito. Okay? Pero halos siguro mga after one week, pwede na ring anihin. Ayun. Pero may nakalaan na dyan. Ayan. Doon may malagkit ho kami doon sa gilid. Ayan. So, ito po yung aming palayan na malapit na malapit ng maani. O, ha? Bayan nyo. Sasama ko kayo sa aming pag-ani na ito. Ha?